Hello, hello, hello. Inaabangan ko yung truck na magkukolekta ng aming mga basura ngayon, Martes. Dapat ilalagay ko na yung bin namin dyan sa may sidewalk. Nakalimutan ko. Mabuti na lang at nagising ako ng maaga ngayong umaga at naihabol ko talaga dyan sa truck na yan. Punong-puno pa naman ang aming basurahan, ang aming black bin ngayong linggo na to. Nung nakaraan, blue ang hinakot nila. Tapos ngayon na naman is black. Alternate lang sila. Ayan guys, o yung sa amin yun, banda sa kaliwa. Ayan yung black na yun nakalagay sa sidewalk. Yung kapitbahay namin na yun, oh, binabalik niya na yung mga empty doon sa mga kapitbahay niya. Yung sa amin yan, hindi niya yan minsan kinukuha. Gawa nga nung ako, pagkuha pa lang ng truck, binabalik ko na agad sa lalagyan. Minsan, tinutulungan naman niya akong ibalik sa aming lalagyan, guys. So, ganun ang mga kapitbahay namin dito. Tulungan. O, ayan, ganyan ang pagkuha dito ng mga basura dito sa mga kabahay-bahayan. O, ganun. Tapon sa loob. O, ayan. Laman diaper. <laughs> O, tapos na yan. At ibabalik ko na naman yan. Thank you for watching. Bye!